Ah, kain tayo. Tilapia na niya pati pinirito. Kain.
Mga kasalat, tips para di dumikit ang isda sa, sa kawali. Mag- magamit tayo ng dahon ng saging at unahin natin yan, initin. Ilagay natin ang isda. Ayan, luto na. Ayan, oh, para di dumikit. Kain na tayo.
Ah, kain tayo.
Pakisa natin yung video. Kain.
Tilapia na niya pati. Tayo tayo. Ito, luto na oh. Niyaw na tilapia at saka piritong tilapia. Niluto ko kanina to eh. Ayan. Sibuyas. At saka suka.
Yung sibuyas eh.
Hmm? Hmm, kuluto. Sahog natin tayo. Yun.
Hmm?
Sahog. Ito lang ako luto ito. Kakain natin natin lang. Kain. Hmm. Hindi yan po. Hindi masyadong mahaba na sa ano. Pasahan ko na. Hindi na rin mahaba natanggap.